Nakarelate din ba kayo mga Buboys? Yung tipong ganito yung backyard mo at saka nakapag-acquired ka ng mga maganda na mga materyales galing doon sa pinaka-idolo mo na mga sikat at malalaking big farm. At yung boxes ng mga yun ay ayaw mo na talagang itapon, ayaw mo na talagang ipamigay, at talagang pi-, inaalagaan mo at pinipreserve mo. Yun! Kasi ganun si Buboys. Ganun tayo dito sa Jared Game Birds. Nakapag-acquire tayo ng mga materyales, ito yung ebidensya natin na talaga namang tayo ay nakapag, nagkaroon ng opportunity na makapag-acquired sa mga galing at idolo natin mga big farm. Kaya ito, hindi ko ito itinatapon. Hindi ko ito pinamimigay. Ito ay nagsisilbing inspirasyon sa mga time na yon na tayo ay nakapag-acquired. Boss, legit yung mga materyales na ginagamit natin dito. Paano ko nasabi? Ayan o, yan ang mga box. Okay ba? Okay ba?
Bola lang yan.
<laughs> So yun mga Buboys, no? Ah, simula sa pagdating, simula sa pagdating ng ating mga materyales, ako dito, eh, hindi ko talaga tinatapon yung mga box na yan. Ah, in fact, yung Red Game Farm na yan, wala na yung ating broodcock niyan kasi may nangyari na aksidente yan. Pero yung natitira ay ito, yung box. Kaya pag may nagtanong, saan naman ang broodcock? Ba't hindi ko nakita? Pakita mo sa akin ang broodcock kasi wala na nga. Pakita nga lang broodcock mo na galing sa Red Game Farm. Boss, ito yung box. <laughs> Pwede ba yun? O, di ba? Legit. Bibili ka ngayon ng feeds. Ito ngayon yung gamit mo. Kunwari, wala kang mapaglagyan. Boss, one fourth na kilo ng ano, ah, crack corn. <laughs> O, di ba? One fourth na kilo ng crack corn, pero yung box na dala mo, nako, Firebird.
Nakagigil ka.
<laughs> O, sasakay ka ng barko. Ito yung lagyan mo ng, ah, mga damit pang seminar mo. O, di ba? O, di ba? Angas ka ngayon? Lalakad ka ngayon? Boss, Red Game Farm yung box mo ah. Astig. Di, boss, mga damit yan. Atin ako ng seminar.
Ibig sabihin mga buboys, ganyan tayo ka-proud sa sarili natin at sa syempre sa mga farm na, na kung saan tayo naka-acquire ng materyales. Proud sa sarili in the sense na hindi ganun ka kasi ka hindi ganun kasi kadali yung pag-acquire ng mga materyales galing dito sa ating mga idol na big farms. Kasi number one, kung wala tayo ng access, mahirapan tayo mag- mag-acquire dun. Pangalawa, syempre, budget yan mga buboys. Ah, pag kumuha ka ng materyales doon for breeding purposes, eh talaga namang may, may, may kasabay na halaga yan. So, proud tayo at uh, somehow nakapag-avail tayo sa pagsisikap natin na magkaroon. Okay? So, hindi pwedeng alisin yan. Buboy! Buboy, box lang naman yan. Oops! No, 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 no. Hindi lang basta box yan. May mga sentimental values yan. O, di ba? Firebird Game Farm. Hindi dapat matanggal yung sticker na yan. Otherwise, mawawalang halaga yung ating box. Yung Red Game Farm, hindi pwedeng maulanan. Kasi, hindi dapat ma masira yung red na yan. Kayo, nakaka-relate din ba kayo? Anong ginagawa niyo sa mga boxes katulad nito? Pag kayo din ay nag-acquire doon sa mga big farm ng mga idol, ng mga idols natin, tinatapon niyo rin ba kagad? O pinamimigay niyo rin ba kagad? Hmm? Tingin ko, hanggang siguro sa pagtulog, kasama niyo din eh. <laughs> Okay? So yan ang muna mga buboys, no? Yun ang tips muna ni Buboy, no? Huwag itatapon yung mga mahalagang bagay na nagre-remind sa atin kung saan tayo nagsimula at saan tayo papatungo. Okay mga buboys? Ciao!